Hi, good morning sa inyong lahat. Welcome to my vlog. Lutong Masa by CHONA, CHONA Tanyagulada, Lutong Masa ni CHONA. Tatlong account yan. <laughs> Joke. Since karon Mother's Day, mga higala ko, mga idol ko, wala man ko'y picture sa akong mama no, pero maghimo na lang kog video. Happy, happy Mother's Day sa akong mama nga naa dito sa Pinas karon. Ma, kanang I love you. Bisan to daghan ingon ako super maldita jud ko, mura di jud na mawala sa akong babang maldita kay mao man bansag nila sa ako sa among buong pamilya, super maldita pero malapitan. So mama, mahal na mahal kahit ka man no, bisan og <clears throat> tawag ani kanang dugay na panahon wala jud taga kuyog since bata pa ko, wala jud ko ninyo nakauban ni Papa sa dugay panahon. Siguro nakauban lang ko ninyo sa edad 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14. Pagka 14 na narbaho na ko, mga idol. Wala na ko nagpuyo didto sa ilang kiliran. Didto na ko sa mga tao nagpuyo kay nanarbaho lagi ko, nagpamid ko. Pero ang akong gugma sa akong inahan wala mawala. Na ako'y gibitawan nga pangako na oras pag mutigulang sila ni Papa, ayaw ko ibigay ang obligasyon doon sa mga kapatid ko. Gusto ko ako. Kay bansagan man ko nilang maldita, pero alam ko, hindi ko pinabayaan ng mama ko. Mahal-mahal ko yan kasi sila yung nag-aruga sa akin ng maliit. Naputol akong video ba? Naputol akong <laughs> video. Kay napuno akong cellphone ang storage. So, continue na ako. Dili na mawala ang akong love sa ako ang mama. Labi na karon siya na lang isa. Alam ko binigay ko naman lahat sa kanya. Pero minsan na ako'y mabatian pero hindi ko na pinapansin yan as anak. Kasi nga malaki ang utang na loob ko sa kanya. Yung ano mga idol, yung pagbuntis pa lang nila sa atin, 9 months tayo nila gidala sa atong tiyan. Okay? Yan ang tandaan natin. Bugat baya ta. Dili baya tagaan nga 9 ka bulan ta dalon nila hantod mo ilatang iutong. Sa tinuod lang no, wala pa ko kabayad sa akong mama. Mag 51 na ko, gyud ko kabayad sa akong mama, mga idol. Hindi ako nakatry umiri ng anak. Hindi pa nabuak ang ako ah. Buo pa ang ako ah. Hanggang mamatay na lang ko, hindi ako makabayad sa mama ko. Hindi ko mapipil ano ang pagsakripisyo ng isang ina sa isang anak.
Oo, aminin ko, nakayaya ko ilang bata ang inalagaan ko since ako'y namasukan bilang katulong, yaya, labandira, kusinira, tagalinis, car washing, lahat ng trabaho naranasan ko mga idol. Pero yung pag-iri ng bata, pagdala ng bata na siyam sa aking tiyan, pag-utong, pag-atiman inigawas, never ko naranasan. Naranasan ko nagyaya ng ilang bata na nayayahan ko, marami na sila. Pero hindi ako nakatry ng sarili kong anak kasi nga hindi nga ako gibless og bata. Okay? So ang akong mama, love ko yan siya. Kahit ganyan yan siya, kahit anong marinig ko, love ko ang akong mama. Every night yan mga idol. Maniwala kayo sa hindi. Hindi ako natutulog hanggat hindi ako magpipray. Kahit anong pagod ko, kahit gaganyan-ganyan ako, nagdadasal ako. At number one kong pinagdasal yung kalusugan ng mama ko. Bigyan siya ng lakas. Ganyan ako. Kahit ano pang mangyari, mama ko, mahal ko yun. Kahit sabihin man nila, ang daming chismis sa akin, I don't care, I don't care. Importante na hindi ko pinabayaan yung mama ko, love ko yung mama ko. Hindi yung popost ko lang yung Facebook niya, magsasabi ako ng I love you. Kailangan sa gawa. Sa gawa. Sa gawa mo mapakita ko ano man yung mga chismis nila sa akin na gani, oh, hindi ako maniwala doon, hindi ako magtatanim ng galit. Sabi ko, wag na niyan pansinin yan kung ano mga kwento-kwento dyan. Importante, mahal ko yung mama ko, kung anong gusto niya, binibigay ko sa kanya. Kung mayroon man kayong manarinig dyan, huwag kayong maniwala kung paniwalaan niyo kasi ako, anis ako na anak. Nagsasabi ako ng totoo. So yung mama ko, mahal na mahal ko yun, pero nagsama lang kami. Naalagaan nila ako mula bata ako, kaya nung tumanda sila ni anging papa, si papa wala na, si mama na lang, sinusuklian ko talaga. Andyan naman ang mga kapatid ko, alam naman nila yun. Sinuklian ko yung, hindi naman talagang perfect o buo ang pagsukli ko sa ano, sa kanila. So yan mga idol, i-greet ko talaga yung mama ko. Hindi lang ako magpo-post ng picture niya kasi wala man akong picture. Mas maganda yung magsasabi na lang ako sa maniwala man sa hindi. Love ko yung mama ko. Kasi tinatanaw ko yan ng utang na loob. Kasi kung hindi ko yan love yung mama ko, dapat nung bata pa ako, nagpapasaway na ako. Barkada to, barkada doon. Pero hindi, responsable po ako na anak. Tumutulong ako sa magulang kahit nung bata pa ako. Ulitin ko, 6 to 7 years old, marunong na ako magsaing dahil sa gusto kong tulungan yung mama ko. Kahit maghugas ng pinggan dati, ayoko pa hugasin siya, mas gusto ko ako. Sinabihan ko, turuan mo ako mama para paglaki ko, tulungan kita sa gawaing bahay. Ganyan akong anak nung bata pa ako hanggang lumaki ako. Kaso lang, nung nagdadalagita ako, wala na ako sa amin. Sa edad na 14 years old pa, dalaw-dalaw na lang ako hanggang ngayon. Kasi nga, mas pinupukusan ko yung maghanap buhay, yung maghanap ng pera, kay balang araw tutulong sa kanila. Ganyan ako na anak, hindi ako nagpapasaway. Kaya sabihin man nilang, hindi naman, pinabayaan naman ni Gigi yung mama niya. Hindi, bot-bot na.
Mahal ko yung mama ko. Ever since mahal ko yun. Hindi lang ako masyadong mag-show sa social media, ganito yung mama ko. Hindi ah, ako nakakaalam doon. Alam niya ng kapatid ko saka yung sister ko. Kaya sa mga hindi maniwala, I don't care to you. <laughs> Basta si mama ko, mahal ko yun. Tsaka tumanaw ako ng utang na loob doon sa kanya kasi kung hindi niya ako pinanganak sa mundo, wala ako ngayon, walang Gigi, walang maldita na Gigi, walang magmamahal sa kanila na may mga kapatid naman ako. Pero yung sa financial is gipit naman sila. So ako yung walang pamilya, so tinutulungan ko yung magulang ko, hindi ko siya pinabayaan. Ganun yun. Kaya yung mama ko talaga, alam niya ng mama ko. Simula bata pa ako, hindi ako nagpapasaway sa kanila ni Papa. Tumutulong ako sa gawaing bahay pag walang pasok. Hindi ako nagbabarkada, hindi ako pumunta kung saan-saan. Taong bahay ako. Kahit nga namasukan nga ako dati. Hindi ko nga magawang mag-day off kasi ayaw ko, hindi ako mahilig. Ewan ko nung pinakain na sa akin, tumanda na lang ako. Alam niyo ba ilang taon na ako dito sa Kuwait? Ano na, 10 years na mahigit. Pero dalawang beses lang ako nag-day off. Pinipilit pa ako. Kasi nga mga idol, hindi ako mahilig lumabas ng bahay. Taong bahay talaga ako. Kaya hindi ko yan binibigyan ng problema yung magulang ko, yung pasaway ako, barkada dito, barkada doon. At saka pag nasa bahay ako, tamad ako. Hindi. Pag nasa bahay ako, hindi ko inaano yung mama, hindi ko yung si mama pinapaluto. Ako yung nagluluto. Mama, ako nang magluto diha. Pag umuwi nga ako dati, yung parang magbakasyon lang ba? Magsorry sa amo ah. Labhan na niya akong sinina mga idol. Masuko man gani ko. Ay, naglabi akong sinina. Uy, ako na maglaba kay gulang naman ka. Ako na maglaba na. Kasi ayaw ko nga yung mama ko ang mag-asikaso sa akin. Matanda na ako eh. So ayaw ko, ayaw ko. Tingnan niyo pag nakauwi ako. Hindi yan siya mag-ano ng bahay kasi ayaw ko nga yun. Kasi ang sinabi ko, tapos na yung ano, yung obligasyon niya sa akin, eh, ako na naman. O di ba? Kahit ganyan ang tingin niyo sa akin, pero hindi niyo kilala ako. Mahal ko yung mama ko. Mama, I love you, mama. <laughs> Wala ko nagpalit og cake karon, kinotdan ko budget. Sunod na lang. Pero tandaan mo yan, ma. Mahal-mahal kita, ma. Kahit kailan di yan magbabago. So, naghimo na lang kog video, guys, kay para i-upload na ko para makita ninyo
Bilin sa tikada mo, charge ko. O, baba sa makadiyo.
ang akong isulti.
Ha?
Mas mainang kaysa post, sige lang, type lang. Eh, personal jud ako mingon nga mahal na ko akong mama kahit ganyan siya.
Malubat ko. Ko ka man sa baba, ma. Iwanan mo na kita, babalik lang ako, ha?
Kahit sabihin natin imarites niya ako, mahal ko pa rin, hindi ako gumaganti noon ng marites niya sa akin. <laughs> Mama, tandaan mo, love na love ka ng maldita mong anak. <laughs> Yan, mama, di ba?
Ganinaw, ha?
Kahit
Charge.
Kahit ganyan ka, love, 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 love ka ni Gigi. O, di ba, malapit na akong umuwi. <laughs> Malapit na umuwi yung anak mo mataba. So, yun mga idol, yung mama ko, love ko yun. Wala man akong ibigay sa kanyang regalo, yung pagmamahal, pagsuporta, nandyan. Hindi na lang ako umiimik. Tahimik na lang ako. O, di ba? So, sa mga naniniwala dyan, I don't care. Basta ako, mahal ko. Yung mga, alam nyo ba, simula edad 14, wala na ako sa amin hanggang ngayon. Eh, ilang taon ako, mag 51 na ako. Pero hindi ko talaga tinalikuran yung obligasyon ko sa mama ko. Ako yung lang nakakaalam. Ako lang nakakaalam na hindi ko tinalikuran obligasyon ko sa mama ko. Pag ano, lagi ako nakamonitor, pero hindi kami nag-uusap. <laughs> Sa kapatid ako nagtatanong kumusta na siya. Yan ako mga idol. So, happy happy Mother's Day sa aking mama. I love you, mama. Hindi naman ako nagbago. Mahal na mahal naman kita eh. Kaya lang, minsan, pag nakarinig ako ng hindi magandang salita galing sa'yo, nagtatampo ako. Pero ayaw ko na lang magsalita. Kasi nga, may utang na loob ako sa'yo. Kung hindi mo ako ipinanganak, walang Gigi sa mundo. Alam ko, ikaw talaga nag-alaga sa amin, mama. Kaya di ba nakita mo, nung lumalaki na ako, mas 7, 6 to 7 years old, 8, hanggang lumaki ako, di ba? Ayaw na kita. Gusto ko na ako magkusina. Di, <laughs> naalala mo, maglaba, maglinis ng bahay. Nasa umalang mo ni Papa, di ba? Kasi nga, malaki na ako, di ba? At saka, alam mo yun, di ako pasaway na anak. So, yan lang guys. Happy Mother's Day sa lahat ng mga mother. Ano man ang ating tampo sa ating mama, huwag natin ilagay sa ating puso. Pasok dito, labas sa kabila. Kasi pag matanda na yung magulang natin, magiging ganyan talaga sila, yung marami silang masabi sa atin. Pero huwag natin pansinin yan. Huwag natin. At saka huwag tayo magtanim ng galit sa ating magulang. Mahalin natin sila. Kahit mabunganga man tayo, pero yung love, huwag natin walain. Kasi hindi tayo, di tayo makakita sa kalibutan kung hindi dahil sa ilaha. Kahit ano yan ka, mamalo yung mama natin, papa natin nung maliit tayo, huwag natin ilagay sa dibdib. Isipin natin, may utang na loob tayo sa kanila. Dahil kung wala sila, wala tayo sa mundong ibabaw. Yun lang ang ma-share ko sa inyo. I love you, mama. Hapit na kumuli, ma. Gamay na lang. Panahon, uwi na ako dyan. Sama-sama na tayong dalawa kasi kailangan na kitang alagaan. Kasi nga si Papa, hindi ko nga naalagaan. Nagmahay ko. Ay, hindi na ako magsalita kasi tutulo ang luha ko. Ayoko, ayoko. Kasi may pinangako ako dati, hindi ko nagawa eh. Bye-bye.